Hello, hello mga katigang. Ito dessert. Ibig sabihin, tapos na. Last, last round na ito. Panglima ito yung alam, alam ko eh. Ito, marshmallow ito. Sandali. Ito, marshmallow ito. Ito, macarons. Obvious naman ice cream. <laughs> At saka cake. At saka ewan ko ito kung ano ito. Ang liit naman, na uh, slice bread, pero ang liit naman. Inapat pa, ewan ko kung ano ito. Eh, mukhang masarap yata. <laughs> Etong ice cream, parang hindi smooth ang ano ko pagkatingin ko. Tikman ko. Smooth naman. Kasi yung gawa ng ice cream dito, pare-pares na nakikita ko eh. Yung gawa ng ice cream eh. Basta ipindot mo lang eh. Pag kulimbitin naman na jay, jay barnak eh, ag agluaren. <laughs> Pag kulimbitin naman, di ko ano nyo, kaya mo, kung gusto vanilla or mix o chocolate. Ganun naman talaga yung ano dito eh. Ito naman, may, may, may niyog. May niyog din yata ipaboy ito yung cake eh. <clears throat> Kaya ngayon, kain na tayo para makauwi na. <clears throat> Okay, okay, bye-bye mga katigang.